yang <muchas> Wala nang tao. Kanina dapat kanina. Kaya lang baka magagalit eh. Ano nang New Year. Yan. Yeah, Sipsisal. Ah, Nakakarami na ng libre. <laughs> oh? Naka-15,000 na kung yan. Ako nga, no? Kaya lang, kunin mo bago mag-alas 12. Mababala yung ano? Doon sa bahay. Doon sa bahay. Doon sa bahay. Doon sa Minsan na ako mayroon. Mayroon. Baka sa, ano na? Sa net? Dito lang. Oh? Yung $42 dito baka ko wala ko ng $5. Oo? Oh? Ilan na yan? $2 na? Yung $40 dito. Ito, sixteen na Yung galingan ko rin ka. Ba yan? $2 na ba yan? $5.20. Oh, $2 na ba yan? Ano? $191.